Sa hanap buhay at ginhawa.
Sa hirap at ginhawa, spaghetti. <laughs> Spaghetti. Sa hirap at ginhawa, ang ulam is spaghetti. At ito naman, ayun, gulay tsaka hotdog. Yan. Uh, talaga naman ito, malakas muna. Ayan, mamaya maya tayo. Layo, layo pala, no?
Daing.
Ito ako bumili. Hindi ko nakita eh. May spaghetti. Ayan guys, at another vlog po tayo dahil regarding uh, sa today is Monday. Yan, araw na naman ang uh, pag-uumpisa. At para mayroon tayong kitain sa ating trabaho. So yan, medyo heavy ang uh, traffic ngayon. At uh, medyo nagbabumper to bumper na dito sa may uh, C five Road. Yan, kung mapapansin nyo yan, no? Yan. At uh, ito yung ating uh, mga kasama nasa likod. At ito yung ating mga yung mga tropa. Bago natin bago natin kasama sa hanap buhay. Ayan. So lakad-lakad lang muna. At uh, exercise na rin sa ating uh, katawan. So bihira rito ang, uh, ang ano, uh, magtataka kayo bakit kami palagi lakad sa vlog. So wala po rito jeep. Talagang uh, yung iba, mga service, motor, yan. Wala kayong makakita ng jeep dito na nabiyahe. Yan, no. Medyo bumibigat na yung uh, daloy ng traffic. Palagi dito heavy traffic. Yan, ito yung mga kasama natin. Yan. The Q B Paints. You are uh, quality builders. Yan, bumper na, oh. Talagang ma mabigat dito ang traffic. So napapansin ko palaging uh, araw-araw mula nang pumunta rito at mula noon ay traffic talaga. So ayan yung mga turo-turo, kanya-kanyang diskarte, at marami din naman naglalakad, hindi lang naman kami kasi kaya unang-una Wala mga biyahe rito ng jeep. Tulad ng nasabi ko kanina, ayan. Heavy gat na ng traffic. So pag nakalampas ka ng Katipunan Circle, yan, medyo uh, iba-iba na yung uh, dahil ng traffic oh, dahil ng una. Okay na ron. Dito lang nagkakaroon ng problema dahil uh, dahil sa eskwelahan ng uh, Ateneo de La Salle. So malaking corner siya. Kaya doon nagbibigat na ang traffic. At ito yung ating mga kasama. Parang langgam. <laughs> Ah, ayan, mga nakakulay uh, dirty gray. Uh, ang kulay nating uh, uniform. So ako, wala tayong uh, uniform ngayon. At uh, siyempre, uh, naman yung ano, bata oh, doon natutulog sa ano, walang sapin. Sakit ang aabutin ng bata. Yan, nagtataas ang gusali, yung ating napapansin dahil alam nyo na, Manila, sa uh, probinsya, isa lang ang mataas. Puno ng kahoy. <laughs> Puno ng kahoy ang mataas. Ayun, doon nagkakaroon ng problema. Eh, circle. Yan. So dito medyo nagluluwag na dahil noong una nakago. So marami kasi nga daanan kasi ito kaya ganito ka ka-traffic. So ayan, as usual, napadaan naman tayo sa bilihan ng ulam. Bibili naman ng tropa ng pang-ulam. Ayan, ang kanilang uh, paborito na bilihan ng ulam. Ayan. Ayan, oh. So masarap dito yung ulam nila. Kaya madaling nauubos. Yan, ito yung ating mga kasama, oh. Ayan. Mga ulam. Yun, may spaghetti, si nanay. Ah, nabili na. <laughs> Uy, usok. So maaga pa, uh, dito muna tayo, tambay-tambay muna tayo. Dahil nung una, seven pa ang ating pasok. So, ayan, ang mga tindera ni ate. Maraming customer ni ma'am.
Palaya.
Palaya.
Meron pa twenty minutes.
Ilan pa?
twenty minutes.
twenty minutes pa. So uh, ito yung uh, kahapon nating mga kasama na uh, binalag ko sa inyo. Nasa kanto lang, okay na. Ayan mga ayan. Yan, pagkakain ka, siyempre. Yan, dito available. Uh, kahit sa pwede kumain, sino ko ang kumain dito at walang di na pinagbabawal. Medyo sinipon yata si kaibigan. Uh, sobra sa, sa kabayong Red Horse. <laughs> Nanay, magkano sa spaghetti?
twenty-five po.
Ayan, isang twenty-five daw ang by order. So, ate, isang balot nga.
Akala ko isang ano na.
Hindi na pipid.
Order mo mo na, kunin mo na lahat.
<laughs> Uh, mukhang masarap na napa, napabili tayo.
Tay, kulang pa po.
At merienda natin mamaya para hindi na tayo bumaba.
one hundred po yung pera ko.
Ah, wala kang fifty?
Wala.
twenty-five daw by order.
Sa inyo po.
twenty-five. Ayun.
Yun, ang palaya sa kakan. Ang palaya sa kanin?
Ayan ang uh, order.
Ilang kanin niya, be?
twenty-five. Ayan, at tambay muna tayo dito. Ayan, ating mga kasama. Ayan, si Pogi. At yung ating mga kasama ba, ayun, dumidiskarte pa ng ulam. Hindi malaman kung ano ang uh, bibilhin sa dami ng uh, masasarap na ulam. So, kailangan mo talaga afford mo yung budget. Dapat may budget ka. Ayan, ang daming customer, oh. Ayan. Isang inang yan mo lang. So, ito na nga, at narito tayo sa site kung saan tayo gumagawa. At tayo ito. Sisilip ko sa inyo yung ginagawa ng tropa. Ayan, dahil sa kanilang uh, ginagawa sa ngayon, dahil yung akin, yung nasa taas, pinturahin ay uh, wala pa. So baka Monday daw, uh, bukas ang dating ng ating uh, materyales. Yan, dyan tayo sa taas na yan. At so ngayon, ayan, kumakain muna sila. At para mayroong tibay at lakas para pagdating sa trabaho ay may ibubuga. Yan ang mga tropa. Kumakain muna. Kaya wala pa naman tayong gagawin. So, Ano muna, uh, tulong-tulong tayo sa mga nagta-tiles tulad ng mga yan. Yan ating mga tile sitter, yan, tinutulungan natin para maka, kahit paano ay makapag-produce uh, tayo ng productivity. Yan, para may sahod din tayo yan guys. Ating uh, base at ginagawa yan. So ayan, oh, at kumakain muna ang ating tropa si J B. Ayan, at ang ulam niya ay spaghetti. <laughs> At nagkakain muna sila. Ayan, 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 mga tropa natin yan. Kainan muna para may tibay at lakas para sa trabaho. Yan natin bago natin mga kasama sa hanap buhay. Yan. Talaga naman.
Buhay at ginhawa.
Sa hirap at ginhawa, spaghetti. <laughs> Spaghetti. Sa hirap at ginhawa. Ang ulam is spaghetti. At ito naman, ayun. Gulay tsaka hotdog. Yan. Yan. Tapos talaga naman ito malakas muna. Ayan, mamaya maya tayo. Gulay. Laing, laing pala, no?
Daing.
Ito ka bumili? Hindi ko nakita eh. May spaghetti, meron palang laing, masarap yung laing, hindi ko nakita. Kaya binili ko, spaghetti rin eh. Tsaka,
Hotdog.
hotdog. Ayan. Pampahaba ng buhay, hotdog. <laughs> So ayan, hanggang dito muna at mamaya ulit tayo mag-video. Tayo muna kakain muna yan. Maganda na! <laughs> Maganda na! <laughs> Oh, ayan.
Sana mga guys.
Maganda na guys yung ating ano, gawa sa Hardiflex and then uh, tubular na two by two. Ayan, oh. And then nilapatan siya ng fifty by fifty. Ayan. Kasama pa yung sidings. Ayan, oh. Teka, oh. Butas ng butas pa. So hindi tayo nakakapag-prepare ng ating ginagawa. So ito yung ating ginagawa. Ayan, nagwa-waterproofing tayo. Ayun, waterproofing tayo guys.
So ayan mga kapinta, at, uh, alas singko na. Uh, mag-uwi na tayo. Uh, overtime tayo ng isang uh, oras. At uh, yung iba maiiwan, yung mga nag-i-stall ng uh, sea farlings para stumble, yun maiiwan. Ang tropa, yun. Kapirasong tambol na yun ang uh, paglalagyan nila ng pag-o-overtime. Ayan. Nakabihis na yung mga tropa. Yan, shout out. Ayan. Yung mga tropa siya, siya may overtime oh. Ayan. Ayun. At kami uh, babachi na. At uuwi naman. Ayan. Uuwi naman. Ito ang kanilang titirahin. Yung tambol na yan, oh. Ayun. Uwi na, uwi na. Okay. Alas singko na.
Uwi na guys.
Ito na. Si... Uwi na muna. Dark color, oh. And then, uh, color po yung puti. Medyo okay siyang tingnan. Hindi siya masyadong uh, dilim nga lang. Resto bar to eh, kaya ganito kadilim. Ayan. Uwi na dahil alas singko na. Ayan, kaibigat na naman ang traffic dito ngayon. Ayan, oh. Umuulan. Wow. Wow. Umuulan. So yan ang hirap sa construction, boy. Pag wala kang prepare at wala kang raincoat, uuwi kang basa. Oh. Medyo lumalakas. Uy. Ito muna, mababasa ating cellphone. Grabe. Basa bago nakarating sa barracks. Malakas talaga ang ulan. Ang ambon. Uh, kaya no. Wala tayong uh, raincoat or uh, umbrella. Payong. So medyo malapit-lapit na rin naman. Ah.
Yan, medyo malapit-lapit na tayo. Ayan, at uh, sa Loyola, Pansol. Yun. Basa kami ni kaibigan. <laughs> Ito na ating uh, barracks, so yan.